Yan, magandang umaga mga kakalye. So update two four six eight nine. Ano ba? Rhode Island ba to? Ay, hindi. Native. So yan. Siyam na po yung native natin. Tapos may hinalo kaming dalawang Rhode Island red na itlog. Tapos yun nga, si Goldie. Goldie <laughs> tawag namin kasi may pagka-gold yung kulay nung feathers niya. So dito nga po siya ng itlog sa may dirty kitchen. Ang gagawin po natin dyan is uh, magbabawas tayo ng native na itlog at ihalo natin dun sa uh, isa pang nangingitlog na manok na. Una, ano ba magandang unahin ko? Yung bad news? Bad news eh mukhang kailangan na po nating lisanin tong lugar na to. So iniikot natin kasi baka mamaya may mga nangingitlog po dito. Patingin muna, patingin, patingin. <coughs> Dalawang ano yan? Dalawang feeds.
Hmm, nasa ilalim yung feeds.
Nasa ilalim. Punuin mo yan ng halos mapuno yung kulay puti. So yun nga po. Uh, lilisanin na po natin tong uh, napamahal na <laughs> bakuran. Sabi nila, pag nagsara ang isang pinto, o nag, pinagsaran ka ng pinto, eh, maraming bintanang magbubukas. So, isa sa bintana nga po, ewan ko kung nabanggit ko na po sa mga previous vlogs natin. Ito yung mga alaga natin, oh. Ayun, Rhode Island natin na ano, nakawala, oh. So, hopefully mapakinabangan pa natin itong mga tanim natin bago tayo umalis dito. Yun. Yun po yung parang bad news natin. At uh, sabi ko nga, hindi ko alam kung nabanggit ko na po sa inyo. Patingin dito. O yan, tapos lagyan mo ng tubig.
Marami na.
Hmm. Naglilimlim na nga po talaga yata yun.
So, <clears throat> yung isa is na kinausap tayo ng uh, tita nung uh, aking yumaong asawa. Rest in peace, mahal ko, yung asawa ko, Princess. Uh, na mag-training sa TESDA para sa mga ganito, uh, parang animal farming. Yung isang sinasabi ko, <coughs> yung isang good news at isang bintana na sinasabi ko magbubukas. Tumawag na po yung ate ko sa akin kahapon at yung lumang bahay ng kuya ko na may maluwag na bakuran, <clears throat> eh doon na po kami titira. Doon na po kami lilipat. Uh, makikita nyo po mamaya or sa mga susunod na vlogs natin, uh, kung paano tayo magsisimula doon. Bibidyohan po natin yun, iba-vlog natin day to day hanggang sa totally ma-renovate natin yung buong bahay. Malaking bahay po yun ng panganay namin <clears throat> na napabayaan na po. So aayusin po natin yon. And then uh, pumayag din po ang ate ko na makapag-alaga po ako doon. So maraming salamat sa kay shoutout kay Ate Lisa at kay Kuya Romel sa opportunity na binigay ninyo. So pwede raw po ako mag-alaga doon ng mga hayop parang katulad nito. Uh, pero hindi naman po tayo talaga <laughs> magpo-poultry. Ang pakay lang po natin dito is <clears throat> backyard lang po talaga. Kung mag-expand man po tayo at swertehin o palarin, eh, pag nakabili naman po tayo ng lupa na pang-farming talaga, malayo sa mga kabahayan, mag-ano po tayo, magre-register po tayo for uh, pang-business na talaga. R T L, ready, ready to lay. So iniisip ko, uh, both white eggs at saka brown eggs ang ano, uh, pero future plans pa, pa lang po yan. Uh, sana nga po swertehin. Sabi ko sabi ko nga po is uh, if God's will, uh, siya po magdi-direct kung saan po tayo papunta. So unti-unti pinagdadasal po natin yan. So siya na po yung gumagawa ng paraan. <laughs> Makulit na ito. Tapos may bad news tayo, kung mapapansin nyo, isa na lang po yung kambing. Uh, yung kasama niya po, eh, hindi kinaya yung init ng araw nung nakaraan dahil masama pakiramdam ko. Uh, dinala po natin yung isang kambing sa dito sa kabila kasi ibibreed sana natin doon sa bower nila. Eh, ngayon, siguro sobrang init, hindi niya nakayanan. Kaya Ah, bumigay. Pero na ano naman, na na parte naman po siya at napakinabangan naman po yung karne. Nasa freezer ngayon. Ibigay natin dun kay Aldrin kasi sa kanya po talaga yung kambing. Ah, iniwi ko lang po.
Seventeen yung itlog.
seventeen, eleven. O tama, seventeen yan. <clears throat> Eto pala guys, mga kakalye. Buti na lang shoutout kay uh, Bern tsaka kay ano <coughs> kay Joshua. <clears throat> Excuse me. Kasi binanggit nila sa akin ang mga fowl or bibe, manok, yan. Pag nagpisa na raw po yung uh, isang itlog, <coughs> mag-i-stay na lang siya siguro mga two days. <coughs> Kasi, <clears throat> excuse me, katinalalamunan ko. Kasi, isa-isa na raw po yan, uh, magpipisa sunod-sunod na. So, pag nagpisa po yung manok, itlog, uh, yan, pag nagpisa po to, yung sa manok, which is twenty-one days lang po kasi mapipisa na po yan. Uh, mas matagal po ang sa bibe, which is thirty to thirty-five days nga po. So, mauuna po mapipisa yung manok. So, ano magiging resulta nun? Pag napisa po yung uh, itlog ng manok, at after two days, hindi na po babalikan to ng uh, bibe. So, masasayang po yung itlog natin ng mga bibe. So, anong plano po natin dyan? Um, by Wednesday, uh, nasa seventeenth day na po to na nililimliman. <coughs> So, ang gagawin po natin dyan is kukunin na po natin. Kukunin natin, then ilalagay po natin doon sa incubator na improvise na ginawa ko hanggang sa magpisa na po ron. <coughs> Excuse. Kasi eighteen days, uh, talagang tinatanggal na po yung, yung mga uh, itlog sa incubator. Then dinadala na po siya sa hatchery or sa hatchery. So yung hatchery po, doon na po sila. Medyo ma mainit din po yun. Um, hanggang sa magpisa na po sila. Yan. So yun po yung plano natin dyan para hindi mag masayang yung mga itlog ng bibe. So yun, yun po yung mga updates natin. And sabi ko nga, uh, pag napaayos natin yung lilipatan po natin doon, eh, mamimiss po natin itong lugar na to.
Pero proud ako kasi dito ako nagsimula. Mga hindi po kasi nakakaalam, uh, nung bata po ako, nag-alaga po kami ng baboy. So may piggery po kami sa likod. Uh, ako po ang tagapakain, tagalinis ng kulungan. So parang napamahal po sa akin ng paghahayupan, pag-aalaga. So <clears throat> sabi ko nga, sa pagtanda ko, makapagtapos yung mga anak ko, kahit may maliit lang akong tirahan, tapos may maluwag na bakuran, eh, masaya na po ako nun. Kaya, yan. <coughs> Tapos, excuse me. Tapos mamaya po pala, kukunin ko yung tatlong Rhode Island Red dun sa <coughs> sa Alcala. Uh, yun yung binili nila, ano, nila Ate Michelle tsaka ni Kuya Jimmy. Yun pala guys, um, ito yung D I Y incubator natin. Gusto ko lang idagdag. Kung mapapansin nyo dyan, andyan dyan yung timetable natin hanggang sa mag twenty-one day, hanggang sa day twenty-one. <coughs> Tapos, ito na po yung uh, itsura niya. So, wala pong temperature, temperature, thermostat. So, yung tubig, ayun, medyo mababa na. So, magdadagdag po tayo ng tubig maya-maya. So, yan po yung update natin sa ating D I Y incubator. Tapos, bukod dyan sa timetable natin na uh, binabantayan, kung mapapansin nyo, meron din po ako dito mga notes. Ayan o. Egg laying duck. Nag-start nung December twenty-eight ng itlog. <coughs> Yung Rhode Island Red, kung kailan nag, nag-itlog, tapos kung kailan naglimlim. Yan. Yung incubator, kung kailan nag-start. So, mahirap basahin kasi pentel pen po ginagamit ko, pero <clears throat> yun po yung <clears throat> excuse me, yun po yung ginagawa natin. So, minomonitor po natin yung mga alaga natin. Tapos, baka may magtanong kung ano nang balita sa ating mga sisiw, yung time na na sisiw natin. Ito yung ibang ano namin, oh. Nakakatakas eh. Ito yung Rhode Island natin. Tapos, ayan, oh. Hmm. Buhay pa rin po yung tatlo. So, hindi na po natin to pinaanuhan. Hindi na po natin to pina uh, alagaan sa nanay niya. So binuhay na po natin siya sa ilaw lang, tapos nakakulong. Para tuloy ang naging nanay niya. Ito, laki na ng Dilaw, oh. Yan si Dilaw, ganyan lang po kaliliit yan dati sa mga sisiw nating itim ngayon, no? So yan, laki na ni Dilaw, oh. So yun. Yan po yung update natin sa mga sisiw natin. Tapos, meron tayong bago rito. Yan. Yan. Texas po yan. Uh, tornado uh, line, sabi nung ni It or ni Dennis. Um, kababata po natin yan. <clears throat> Maganda po breed niyan. Ngayon yung kapares niya, hindi ko po na ano kahapon, hindi po ako nakapunta. At ano, hindi po maganda yung uh, kondisyon natin kahapon. So, babae po to. Ang kukunin natin yung lalaki. So, napakain na rin po ni Abibo. Yung tubig na ubos na. So, yan. Tapos itong Rhode Island nga natin, ayan, nakahanap siya ng gagawin niyang paraan. <clears throat> So, bakit meron ditong ano, feeds? Wala namang manok. Tanggalin ko na nga to. Nanginginain ng mga damo-damo. Ang problema po natin dyan, yung mga tanim natin, baka matukain-tukain yung mga ano, mga tanim natin doon. Ilang beses na po kasi namin tinanggal yan. Kaya nga lang, pabalik-balik po sila. So sabi ko, sige na, hayaan nyo na muna. Paglaki-laki niya, kasi ewan ko, may nalulusutan po yata dun sa bakod natin. So, yung iba nakakalipad na raw. Eh kasi yung Rhode Island natin na yan, hindi pa natin pwedeng basta-basta putulan ng pakpak. So, palalakihin pa natin bago natin putulan ng pakpak. Ayan o. Tatlo yun nandito, tapos may dalawang itim na nandoon kasi lima po yan. Yung anak na naglilimlim ngayon. So, yan po ang update natin dito sa gilid natin. Ayan. Kaya, sabi nga nila, um, basta hilig mo, hilig mo mag-alaga, ma mapag-aaralan mo siya, matututukan mo. Tapos, lahat ng mga uh, maling mangyayari is lesson. Lesson na matututunan natin sa bawat uh, pagkakamaling ginagawa natin. So, yun.
Ngayon, may naririnig ako nagwawalis. <coughs> Ay, si Abib nagwawalis. Kanina nagpakain ng ano yan. Tapos nagpainom ng tubig. So, ay nagwawalis. Ayan si Chili. Sige po, yun lang po muna. Guys, uh, silipin natin yung ating bagong alaga. <clears throat> uh, murang-mura lang. <laughs> Sisiw siya. Ay, wait lang. Kunin ko to. Ayun, no. Murang-mura lang. Ayun siya. Worth one four. Ay, naipit yung ano. Naku, buti na lang nakita kita. Naipit yung paa. Ayan, naipit yung paa niya. Ayun siya, guys. Uh, Rhode Island Red, uh, Rhode Island Red din siya. Pero ayun, vitamins niya, pinainom ko muna. Tapos yung pagkain niya. So, Rhode Island Red din siya. Pero ang linyada niya, ang line niya is uh, Maximus. Maximus Rhode Island Red. <clears throat> So, uh, magandang uh, quality to ng Rhode Island. So, pang show type siya ng mga uh, collectors ng breeders ng Rhode Island Red. So, yan. Uh, ang bigat niya. Meron akong uh, pinuntahan kaninang farm sa Alcala, binalikan ko and nagustuhan ko talaga to kaya binalikan ko ngayon. Uh, binigay na lang niya sa akin ng one four. Actually, ayaw niya mag, mag ano, mag-out ng mga sisiw kasi nagbe-breed siya. Pero since uh, nagkakapalagayan na kami ng loob nung uh, breeder dun sa farm, si Sir Francis. Shout out, sir. Uh, maraming salamat. Binigay niya lang ng, actually yung ano niya sa akin one five, presyong kaibigan na raw. Sabi ko, eh ako nag-pick up. So sabi ko, uh, bigyan mo lang one two. Sabi niya, lugi sir, sobrang baba na nabigay ko sa'yo, sabi niya. So nagkasundo kami sa one four. Ayan. Isang buwan pa lang po to, pero kita nyo, laki na. Kumpara nyo dun sa uh, kay Dilaw or dun sa ibang sisiw na one month. So malalaki talaga ang Rhode Island, pero pag ito lumaki, uh, makikita nyo po yung difference, lalo na sa mga balahibo, sa kulay, ganun. So yan. So yan ang ating bagong alaga.
So sa mga napadaan pala dito sa aming munting channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, uh, pa-share na rin po and uh, pa-subscribe. At um, para updated po kayo sa mga latest uploads po namin. So yun, pa-support na lang po. Um, dyan lang po kami <laughs> nakakabawi, lalo na't maliit na YouTube channel lang po kami. So yun, pa-support na lang po at maraming maraming salamat. Hanggang bukas. Bye-bye.